Ano-ano nga ba ang mga tanong na dapat maging tama ang ating sagot upang magkaroon tayo ng peace of mind? Una, sagutin natin ang who am I? Pangalawa, who do I want to be? At pangatlo, what is important in my life? Sobrang importante ng mga katanungan na ito na kailangan nating sagutin ng tama. Maaari kasing sagutin mo ang mga ito sa paraan kung paano ito sasagutin ng mundo. At kung ito ang iyong pamamaraan, naku, hindi ka talaga magkakaroon ng peace of mind. Si Moses ay iba. Napagtagumpayan niya ang mga isyu ng buhay dahil alam niya at niyakap ang katotohanan ng tamang sagot sa mga katanungan na ito. So una, pag-usapan natin, who am I? Sino ba talaga ako? Kapag tinanong ka ba ng ganitong tanong, ay ano isasagot mo? Maaaring sasabihin mo, ako ay isang matagumpay na engineer. Nako, mali. Bakit? Dahil ang tagumpay sa career ay pansamantala lamang. Pwedeng magbago ang posisyon o mawala ang trabaho. Kung dito nakabase ang iyong identity, ay paano ka na lang pag nawalan ka ng trabaho o nagkaroon ng pandemic o hindi na kailangan ng posisyon na yan sa iyong kumpanya? Maaaring sabihin mo, ako ay isang magaling na negosyante. Naku, mali pa rin. Paano kung nalugi ang iyong negosyo? Paano ka na? Mawawalan ka na ng peace of mind. Maaaring sabihin mo, ako ay isang matagumpay na kolektor ng magagarang kotse. Mali pa rin, kaibigan. Kasi ang material na bagay ay hindi permanente. Maaaring mawala ang mga ito sa isang iglap, gaya ng sa panahon ng krisis o pagkalugi. Kaibigan, kapag dito nakabatay ang iyong identity, ay magdudulot ito ng pag-aalala at takot sa'yo pag nawala na ang mga bagay na yan. O kaya maaaring sabihin mo, ako ay asawa ni ganito at asawa ni ganon. Kaibigan, mahalaga ang mga relasyon, ngunit hindi sapat na dito lamang ibatay ang ating identity. Bakit? Kasi maaaring masira ang iyong relasyon kung nagkaroon kayo ng conflict. Magre-resulta ito para mawalan ka ng peace of mind. O kaya maaaring sabihin mo, ako ay isang popular na vlogger. Marami akong followers. Kaibigan, yung mga sikat nun, hindi na pinapansin ngayon. Kaya magbibigay yan sa'yo ng stress kapag dumating ang panahon na hindi ka na sikat. Kaibigan, ang tamang identity natin ay hindi sa panlabas na meron tayo o ginagawa natin. So, anong tamang sagot, kaibigan? Kung nanampalataya ka sa Panginoong Hesus, ikaw ay naging anak niya. Ang identity mo ay galing sa Diyos at hindi dito sa mundo. Ikaw ay bago ng nilalang at nilikha ka ng Diyos ng may layunin. Kaibigan, kung kinikilala mo ang identity mo bilang anak ng Diyos, ay ito ang magbibigay sa iyo ng peace of mind. Naalala ko si Moses na inampun ng anak ng Pero ay kinailangan magdesisyon kung siya ba ay Hudyo o Egyptian.
Kaya ang unang niresolba ni Moses sa issue ng buhay niya ay ang kanyang identity. Ako ba ay Hudyo o ako ba ay Egyptian? Sabi sa Hebrews eleven twenty-four, dahil sa pananampalataya, tumanggi si Moses nang siya'y mayroon ng sapat na gulang, na tawagin siyang anak ng prinsesang anak ng hari. Ang sabi ay, dahil sa pananampalataya, ang ibig sabihin, nagtiwala si Moses sa Diyos. Nagtiwala siya na merong purpose ang Diyos para sa kanya. Nanampalataya siya na ang mga Hudyo ay merong Diyos na buhay. At kung siya ay Hudyo, alam niya na kasama siya sa plano ng Diyos sa kanila. Kaibigan, alam ni Moses ang kanyang identity. At dahil alam niya yung kanyang identity, ay ito ang huhubog sa kanyang magiging desisyon sa lahat ng area ng buhay niya. Marahil kinukondisyon siya ng kanyang nanay-nanayan na prinsesa na yakapin na ang kanyang identity na kabilang sa royal family ng Pharaoh. At mahirap ito para sa kanya, hindi ito madali. Kasi habang lumalaki siya, kinakailangan niyang tanungin ng sarili, ako ba'y Egyptian o Hudyo? Alam niya na hindi siya totoong Egyptian, pero kahit ganun, ay nasa kanya naman ang lahat ng komportableng buhay sa palasyo. Kaya minsan siguro nalilito siya. Kung Hudyo ako, bakit ako nandito? Alam mo, meron siyang kapangyarihan. Pwede niyang gawin kahit ano kasi anak nga siya ng prinsesa. Meron siyang kayamanan, mabibili niya lahat ng gusto niya. At isa pa, meron siyang kasikatan. Marahil kilalang kilala siya ng lahat ng mamamayan doon at nirerespeto siya dahil siya ay anak ng prinsesa. Samantalang sa kabaligtaran, ang mga Hudyo ay alipin at naghihirap. So kailangan niya mamili, karangyaan o kahirapan, kalayaan o maging alipin din. Siguro kung ako si Moses, baka sinakyan ko na lang yung kagustuhan ng prinsesa at ng Pharaoh. Grabe, hindi ito ordinaryong mamamayan ng Egypt. Ito ang pinakamataas na opisyal sa kanilang bayan. At siguro pag tinatanong siya ng kanyang mga kaibigan, sino ka? Ah, eh, anak lang naman ako ng prinsesa. At minsan tayo, meron tayong ganitong ugali. Nagne-name drop tayo ng pangalan ng politiko pag nagigipit tayo. Kaibigan ko si congressman, kamag-anak ko si mayor. Pero alam mo si Moses, hindi niya kailangan ng padrino. Bakit? Kasi alam niya mahal siya ng Diyos. At siya at ang kanyang bayan ay pinili ng Diyos. Alam niya na siya ay may purpose. Alam niya ang kanyang identity. Kaya nung dumating si Moses sa isang mahirap na desisyon, mananatili ba siya sa palasyo at mabubuhay ng may kapangyarihan? Tinitingala ng mga tao, may pera, may mga tauhan, o pipiliin niya makiisa sa mga tunay niya mga kababayan, ang mga Hudyo na mga alipin at naghihirap? Hindi madali ang desisyon na ito, pero pinili niya ang katotohanan kaysa sa kaginhawahan. Mas pinili niya ang manampalataya kaysa manatili sa takot sa maaaring mangyari sa kanya pag umalis siya sa palasyo. Now, i-apply natin ito sa buhay natin. Madalas nahaharap din tayo sa tanong na, sino ba talaga ako? Maaaring hindi tayo nakatira sa isang palasyo, pero may labanang nagaganap naman sa ating identity. Magiging totoo ba tayo o makikiayon tayo sa inaasahan ng ibang tao sa atin? Halimbawa, minsan pinipilit tayo ng mundo na sundan ang mga prestige na trabaho o lifestyle. Bakit? Kasi itong hinahangaan ng mundo. So gusto nating ma-approve ng iba o mapansin tayo. Pero tanungin natin yung ating sarili. Ginagawa ko ba ito dahil gusto ko talaga o para lang sa approval ng iba? Kaibigan, sino ka ba talaga? Naalala ko si Doctor Lorna Breen, isang respetadong doktor sa New York. Talagang dedicated siya sa kanyang career at isa siya sa mga frontliner sa kanilang hospital noong pandemic. Kaya lang, dahil sa tindi ng pressure at dami ng pasyente at pangangailangan na mag-duty ng twelve hours araw-araw at mas madalas wala silang tulog, ay naapektuhan ng kanyang mental health. At kahit ganun na ang kanyang kalagayan, ay tumanggi siya na ipacheck ang kanyang karamdaman. Bakit? Kasi inaalala niya na baka mawalan siya ng lisensya kapag nalaman na may sakit siya sa isip. Hanggang sa lumala ang kanyang sakit at siya ay nag-suicide. Kaibigan, nakakalungkot ang kwento na ito at ito'y paalala na kailangan nating maging totoo sa ating sarili. Kabaliktaran ito ng isang hinahangaan na engineer na matapos mamatay ay may nakitang nakasulat sa kanyang drawer. Sabi doon sa nakasulat, ito ay trabaho lang, hindi ito ang buhay ko. Si Kristo ang buhay ko. Wow, ang sinasabi niya, hindi itong pagiging engineer ko ang aking buhay. Trabaho lang ito. Pero ang buhay ko ay ang Panginoong Hesus. Grabe, no? Gusto niya maalala siya ng mga tao sa kung sino siya at hindi kung ano ang kanyang trabaho o ginagawa. Para sa kanya, mas mahalaga ang kanyang pagiging anak at tagasunod ng Panginoong Hesus kaysa makilala siya bilang magaling na engineer. Kaya nga, ang tanong ay, passionate ka ba talaga sa direksyon ng buhay mo ngayon? O ginagawa mo lang ito para mapasaya o mapabilib ang ibang tao? Ang pagtanggap sa tunay nating pagkatao ang nagbibigay ng tunay na kapayapaan at layunin sa buhay. Kapag naging totoo tayo sa ating sarili, mas nararamdaman natin na nabubuhay tayo ayon sa kung sino talaga tayo at sa kung ano ang nais ng Diyos para sa atin. Si Essena O'Neill, isang Australian influencer na biglang tinalikuran ng social media Noong twenty fifteen, kahit na mayroon siyang daan-daang libong followers, inamin niya na ang pinapakita niyang buhay sa online ay hindi pala totoo. At palagi na lang siyang stress at pressured na magmukhang okay at perpekto ang lahat ng bagay na nangyayari sa buhay niya. Alam mo, sabi niya, ginagawa niya lang ito para makakuha siya ng likes. Sabi niya na sa likod ng mga magagandang post, meron akong kalungkutan, meron akong emptiness. Minsan, pinipilit natin ang sarili na sumabay sa lifestyle ng iba para lang maging in. Noong twenty nineteen, may ulat tungkol sa mga millennial na nagkakautang dahil sa kagustuhan makasabay sa lifestyle ng mga kaibigan nila. May mga bumibili ng mga mamahaling sasakyan, kumakain sa mga mamahaling restaurant, at nagbabakasyon sa malalayong lugar para lang makasabay sa image na inaasahan ng ibang tao sa kanila. Sa katagalan, nagiging cycle ng utang at stress ang buhay nila. Yung inaakala nila magbibigay ng joy at peace sa kanila ay nagbigay ng anxiety at stress. May isang lalaki pa na umabot sa mahigit na thirty thousand dollars ang utang sa credit card dahil lang sa pagsabay sa lifestyle ng mga kaibigan niya. Kaya nga, tanong mo ito sa sarili, kaibigan. Ginagawa mo ba ang mga desisyon sa pananalapi para lang makasabay sa iba? Aba, bago ang branded shoes ng aking kaibigan. Kailangan, di ako magpahuli, dapat ako din. Kaibigan, walang masama sa pagbili ng damit o mga personal na kasuotan. Pero kung ang motivation mo ay para maging in ka sa mga barkada, na magkaroon ka ng pagkakakilanlan, na kasama ka din sa grupo na ito, yan ay hindi makakabuti sa'yo. Hindi mo kailangan magpasikat. Hindi mo kailangan maging kagaya ng iyong barkada. Hiniwalay ka na ng Diyos at ibinilang na anak. Meron ka na mas mahalagang layunin na mas mahalaga kaysa sa sapatos at damit at maging cool tignan sa ibang tao. Kaibigan, kaya mo bang tumanggi sa mga bagay na hindi aayon sa'yo bilang anak ng Diyos? Binabago mo ba ang personalidad o mga paniniwala mo para lang magustuhan ng partner mo, ng pamilya mo o mga kaibigan? Kaibigan, hindi mahalaga kung ano ang magiging tingin ng tao sa'yo dahil ang mas mahalaga ay kung ano ang tingin ng Diyos sa iyo. Kung ikaw ay anak ng Diyos, ay isabuhay mo ito. Si Nabil Qureshi, isang dating Muslim na naging Kristiyano, ay nagsulat ng kanyang kwento sa Seeking Allah, Finding Jesus.
Matagal ang proseso bago niya inamin ang kanyang pananampalataya dahil alam niyang baka layuan siya ng pamilya at mga kamag-anak. Sa una, sinubukan niyang itago ang kanyang paniniwala pero naramdaman niya ang guilt at emptiness kaya pinili niya maging totoo. Kaibigan, nahahadlangan ka ba ng takot sa rejection kaya hindi mo maipakita ang tunay mong paniniwala? Halimbawa, kung dati ay lagi kang sumasama sa inuman, pero ngayon ay nagdesisyon ka na na hindi ka na maglalasing dahil gusto mong maging mabuting halimbawa para sa mga taong dinadala mo sa Diyos. At gusto mo na ring manindigan na sabihin sa kanila na ikaw ay alagad ng Panginoong Hesus. Bagamat walang sinabi sa Bible na bawal uminom. Kaya lang, ayaw mo na ng dati mong bisyo. Now, gusto mong sabihin sa iyong mga kaibigan na alagad ka na ng Panginoon, kaya lang natatakot ka na baka layuan ka naman ng mga kaibigan mo kapag nakita nila ang bago mong commitment kay Lord. Pero kaibigan, tandaan mo na ang identity mo ay anak ka na ng Diyos. Dapat dumating tayo sa punto na kahit hindi tayo batiin ng iba, gagawin pa rin natin ang tama dahil para sa Diyos na tayo nabubuhay, hindi para sa approval ng ibang tao. Tulad ni Moses, lahat tayo ay darating sa puntong kailangang mamili. Ipagpapatuloy ba natin ang mukhang safe na buhay kahit hindi naman totoo, o yayakapin natin ang tunay nating pagkatao kahit may kapalit na sakripisyo? Ang tunay na kapayapaan ay nararanasan kapag tinatanggap natin ang ating totoong identity, kung sino tayo sa Panginoong Hesus. Sabi ni Leonard Sweet, if your identity is found in Christ, then it matters less and less what people think of you. Kaibigan, hayaan mo ang Diyos na lumikha sa iyo ang magbigay ng identity mo. Huwag mong hayaan ang mundo, tao, lipunan o ang iyong mga pagkakamali ang magdikta sa kung sino ka. Tandaan mo ito, kaibigan, at screenshot mo at basahin araw-araw ang mga talata na ito. Mahal ka ng Diyos, First John three three. Tanggap ka ng Diyos, Ephesians one six. Anak ka ng Diyos, John one twelve. Kaibigan ka ni Jesus, John fifteen fourteen. Kasama kang tagapagmana ni Jesus sa kanyang mana, Romans eight seventeen. Templo ka ng Diyos, nasa iyo ang kanyang espiritu at buhay, First Corinthians six nineteen. Ikaw ay banal, Ephesians one one. Tinubos at pinatawad ka, Colossians one fourteen. Malaya ka mula sa paghatol, Romans eight one. Isa kang bagong nilalang dahil kay Kristo, Second Corinthians five seventeen. Wala kang espiritu ng takot kundi ng pag-ibig, kapangyarihan at mahinahong isipan, Second Timothy one seven. Katuwang ka ng Diyos sa kanyang gawain, Second Corinthians six one. Nakaupo ka sa langit kasama ni Kristo, Ephesians two six. May diretsong access ka sa Diyos, Ephesians two eighteen. Pinili ka para mamunga, John fifteen sixteen. Gumagawa ang Diyos sa iyo para matulungan kang gawin ang mga bagay na nais niya, Philippians two thirteen, pwede kang humingi ng karunungan sa Diyos at ibibigay niya ito sa iyo. Santiago one five, kaibigan, hindi ka kung sino man ang sinasabi ng iba tungkol sa iyo. Ikaw ay kung sino ang sinasabi ng Diyos patungkol sa iyo. Nakita mo naman yung lahat ng verse na yon. Yun ang sinasabi ng Diyos patungkol sa iyo. Kapag sinimulan mong pagnilayan ang mga katotohanan na ito, mararanasan mo rin ng kapayapaan, peace of mind, tulad ng natagpuan ni Moses.